Magandang umaga mga kabahay. Bali, ito na yung natapos nating bubong. Natapos ng mga tiga-Bagac Bataan. Ah, tingnan natin yung diskarte ng pag stone coated ng mga tiga Bagac. Bagac kayo no, boss? Oo. Bali mga kabahay, kaya wala pa sila dito sa may bungad dahil wala pa silang matutuntungan na maayos. Ayan, tulad niyan. Dito naman sa kabila, sinisimulan na nila yung pangsinepa nila dahil nga may maayos na silang tuntungan. Bali gutter nila, ganyan yung style. Tapos pagdating dito naman, ah, kinukupi nila. Ayan, ganyan. Hintayin natin yung pinaka-cover nito. Mas mga, para mas maayos tignan. Bali ito, lalagyan pa nila dito sa ibabaw yan. Yung buong nakikita natin na yan, ah, three days pa lang nila yan. Ayan. Sobrang laki na na nagawa nila. Ayun o, napakalinis. Yung sukat, ah, bali ibibigay ko yung sukat sa inyo mamaya. Tignan muna natin yung diskarte nila. Mapapansin niyo yung parlina natin, no? Sobrang lim- limit. Sobrang dikit-dikit ng ano, bakit? Kasi mga kabahay, dapat sakto na sakto tong pinakakanto niya at tong kanal niya. Ayan, may kanal yan eh. Yan. Saka so, ang ganda ng ano, ng design niya. Dito tayo sa ilalim. Ayan yung design niya, yung style niya. Tapos tingnan niyo tong ano, ah, kanilang balik gutter. May flat bar sila kung saan doon i-black screw yung bali gutter. Tapos ang gamit nila ay siyempre black screw.
Ito naman sa panto, pang taas nila, angle bar naman gamit nila. Ganyan yung magiging patong nila. Ayan. Tapos kukupiin nila yung diskarte nila. Ayan. Bali ito mga kabahay yung cover nila sa pantaas. Yan, ganyan yung yan, bali ganyan dating niya. Yan, parang ganyan. Ang pang-cover nila sa taas, sa, sa sulok, ah, sa sulok. Tapos ito naman yung pang-bali gutter nila. Yan, yung mahaba na yan. Tapos ito naman yung pinakabubong natin. Yan. Ganyan lang siyang kaliit. Kaya walang hassle pagka pinapanik natin sa taas. Ayan, ganyan lang, kahit isang kamay lang kaya mo. Hmm. Ang lapad, umaabot siya ng, sorry, walang tagahawak ng camera. Ang lapad niya umaabot sa forty-two centimeter. Ang haba naman, ang haba naman nasa one thirty-five centimeter din. Ito naman, itong isa naman na to, pang-fascia cover na nila. Ayan. Ito siya. Ayan. Tapos kung sakaling, halimbawa ganyan, may tama. Ayan. Halimbawa yan, may mga tama. May pang-repair din dyan. Ito naman siya. Ayan. Halimbawa may baklas na, ayan yung coated natin, na ayun nga yung stone coated natin. Bubudburan lang nito. Lalagyan na lang natin ng pandikit. Tapos ang gamit na black screw. Ito yung size niya. Bali ulitin ko lang kabahay. Ito, dikit. Ganyan siya. Ayan. Hirap lang ako kasi walang tigahawak nga ng camera. Ayan, ganyan siya.
Susunod, ganun lang din, patong, tapos sunod patong, sunod-sunod ng patong lang yan. Kung titingnan naman natin mula sa ilalim, ganyan yung itsura niya. Ayan. Kahit sa ilalim, malinis yan tingnan. Magandang umaga mga kabahay. Bale, ito na yung natapos nating bubong. Natapos ang mga tiga-Bagac Bataan na bubong. Dahil di na natin na tuloy-tuloy yung video kasi uh, may binabantayan din tayong ibang project pa. Ngayon, ito na yung kaya sobrang linis. Ngayon, pinapadiligan natin para matanggal yung mga kalat-kalat at uh, yung mga ali-alikabok ba nung nakarang naiwang nagsigawa. Ayan, tulad niyan, no. Ayan, no, napakalinis. Napakalinis. Pati, mapapansin niyo yung mga black screw, no. Talagang di nyo na rin makikita dahil halos pantay siya ng kulay dito sa stone coated natin. Ayun, no. Ayun, no. Ayun yung black screw. Sobrang tagong-tago rin. Pati dyan sa gilid, di nyo na mapapansin yung black screw. Ano. Tapos, ah, uh, total, bali kasi etong stone coated natin na to, ah, uh, dahil di pa tayo nakapagkabit nito, ginawa ni Architect Andrew, pinapakayaw niya sa mga <coughs> tiga Bagac Bataan nga. Ayan, tapos ang total area nitong nalatagan ng bubong ay two twenty square meter. Ayan, two twenty square meter. Tapos pinakayaw nila ng mahigit forty thousand, forty-two yata o something. Hindi natin alam. Basta nandun lang sa presyo na yun, forty mahigit. Ayan, two twenty square meter. Ayan o, linis. Tapos yung pwesto na to, dito ako nakapwesto nung wala pang bubong yan eh. Ayan. Ikutan uli natin ha.
Saka pinadidiligan namin para makita rin namin kung bukod dun sa matanggal yung mga ali-alikabok ay makita na rin kung may lilik ba o may, kung may tatagas, ganun, may tutulo. So nakita na natin yung diskarte ng mga taga Bagac Bataan sa pagkakabit ng stone coated. Kaya sa susunod, tayo na igagawa niyan. Ah, bali magbibigay na ako ng tutorial sa susunod dahil tayo na mismo igagawa. Tayo na yung mag-i-install ng bubong na yan. Ayun o, linis o. Tapos mga kabahay, ito, share ko lang din tong pinakakanto niya. Ayun o, mapapansin nyo. Ayan. Sobrang gandang tingnan sa baba. Ayan o, tulis na tulis siya. Ayan. Sobrang ganda niyang tingnan sa baba. Napakaangas.
Tama ka na.
Di pa.
Huwag ka mababa ka, maghulog ng mga black screw ha.
Ngayon o, magagalit oh.
Baka makadali tayo ng sigarilyo dyan.
Selan talaga yung tao na yan eh. Ayun o. Ayun o, mga kabahay. Ganda, linis. Ayos. Oh. So ayun, mga kabahay, sa susunod, alam na natin yung diskarte nila. Tayo na gagawa niyan. Tayo na magkakabit niyan. Sa susunod natin na project. Ayun lang. Maraming salamat.